Bakit pag magkagalit ang tao hindi mag at sobrang nyo na kinaiinsan ang isa't isa? Hanggang sa hindi na namamalayan ang tagal na palang hindi natapansinan. Bakit nga ba? Dahil ba sa sama ng loob o malin na gawa o dahil sa mataas na pride? Sa sobrang taas ng pride, nagpapakiramdaman kayo kung sino ang unang hihingi ng tawad. Paano kung parayong kayong ma-pride? E di habang buhay na kayong walang at magiinisan, di ba? Alam niyo ba ang kasabihang, It's better to lose your pride because of your love than to lose your love because of your pride? Hindi naman masama kung itapon mo muna ang pride mo para sa taong mahalaga sa'yo. Kaysa naman itapon mo yung pinagsamahan niyo ng dahil lang sa pride mo. Wala naman masama o mawawala kung ikaw ang unang lalapit o iimik. ikaw ma ang nagmamataas ang siyang ibinababa at ang nagpapakumbaba ang siyang itinataas. Kaya huwag ugaliin na magkinkim ng galit. Dahil ang galit ay basura lang sa ating puso at isipan.